Mahirap pag matangkad.
Magandang araw mga ka-journey. Activity naman natin ngayon for today is yung palitada ng ating poso negro. Saka try natin pagkakaya, flooring din tayo ng poso negro. Pakita ko po sa inyo. Tapos nabutasan na rin natin yung pinaka exit ng tubig. Pero sa tingin ko hindi na ito magagamit eh. Sa tingin ko lang kasi hindi natin pa sisemento yung flooring ng dalawang chamber, yung second and third chamber. Siguro ihigupin ng lupa yung tubig. Sana. Lalagyan lang natin ito ng yung pangatlo chamber. Lalagyan natin ng graba para at least totally ma-filter nyo yung tubig bago sipsipin ng lupa. Tapos sa Bert, ginigiba niya na yung puno na nakaharang dun sa magiging CR natin. Huwag po kayo mag-alala, wala tayong pinutol na puno ng nyog. Ano na po yan, matandang puno na hindi na siya namumunga kaya tinibag na. This time wala tayong hinarm na puno. Kasi magiging banda rito po yung CR natin, katabi lang ng poso negro.
Sa ngayon, ito po yung mga kaganapan dito sa atin. Maya, pag mag-flooring kami, eh, bigyan ko na lang kayo ng update saka little video para dyan. Mga ka-Journey, natapos na po na natin yung palitada sa ating mga chambers. Tapos, pinormahan na natin kasi tomorrow, flooring na natin. Naabutan lang tayo ng ulan eh. Sana na-flooringan ngayon. Pero bukas na lang natin siya ng umaga ito flooring. Yan, napormahan na rin ang bakal.
Tapos gagawa tayo ng manhole. Isang manhole na lang ang gagawin natin. Siguro ang manhole na lalagay na lang natin is itong area na to. Ay, itong para sa bagsakan ng dumi. Yung chamber na binabagsakan ng dumi. Para in case na magkaroon ng problema, ito na lang yung titignan natin. Kasi 100% sure ako na hindi na kayang punuin ng tubig yung second and third chamber natin. Dahil doon pa lang, hindi na kasi natin siya pinaloringan ng semento. Hinayaan na lang natin siya na lupa. Tapos binuhusan na lang natin siya ng graba para mag-serve as filter yung graba dun sa ano, sa tubig na kumbaga parang iinumin ng ano, ng lupa. So bukas update ko rin kayo para sa flooring. Saka ko i-end yung video. At least one shot lang, one video lang regarding dito sa Poso Negro natin. Para isang panooran lang. So, para doon sa mga bago pa lang sa ating channel, please do subscribe. Just click the subscribe button and then click the notification bell para maging updated kayo sa mga video. Pa-like na rin kung nagustuhan niyo yung video natin. Tapos pa-comment na lang kung meron kayong additional inputs para bago natin isara, ay, naisasara na pala natin bago ko mabasa yung inyong comment. Para at least sa susunod kong siguro paggawa ng Poso Negro is may consider ko yung mga ideas ninyo. Kaya don't hesitate to comment. Malaking bagay yun para sa akin. At least ibig sabihin nun, pinanood niyo yung video ko. Kaya nakapag-comment kayo. Then, thank you for watching. Have a good day.